Pagkagising na pagkagising ko kayo ng umaga, ay, yan. Pagkagising ko kayo na guys ba, nagtingin ako sa cellphone ko. So may live ako nakita guys, somewhere lang sa Manila. Kasi sa live kasi tinatawag nila si Isko, Mayor Isko Moreno. So ang nangyayari doon sa live kasi guys, demolition ba, pinaalis sila. Alam nyo, yun ang isang dahilan kung bakit ayaw ko mapaganda ng bahay sa niya, sa lugar namin. Maraming bahay to guys ng bungalow na, mga up and down na. Pero ako wala akong planong magpaganda ng bahay kasi alam mo kung bakit. Alam ko talaga na darating yung time na paalisin kami dito eh. Ayoko mangyari demolition guys kasi ang hirap. Kapag mag-demolish tas wala ka na, anak mo na ang nandoon. Kaya wala akong ano, yan ang dahilan bakit ayaw ko magpaganda ng bahay guys. Kasi hanggat hindi ikaw ang nagmamay-ari ang lupa na yan, hanggat wala kang titulo guys, hindi ka talaga kampante. Darating talaga yung araw na paalisin kayo dyan. Kaya ipaganda ng bahay mo, ipunin mo na lang, bili mo na ang sarili mong lupa para hindi ka matakot pagdating ng araw na paalisin kayo kasi meron ka nang pupuntahan, meron ka nang ano, meron ka nang kung saan ka lang paalisin kayo dyan o meron ka nang pupuntahan kasi may sarili ka ng ano eh, investment mo kasi yun. So marami na nasabi sa akin, pagandahin mo yung bahay mo, i-up and down mo yung bahay mo kasi ito sa lugar namin guys, marami nang pagandang bahay, mga nagbungalo, nag-up and down sa niya. Pero ako wala akong plano. Tingnan mo yung sahig namin, oh. O, nakita niyo naman, di ba? O, yung sahig namin, guys, ganyan, ha. Ano lang yan? Baka, ano na nga, ibakbak na nga, eh. Wala akong plano magpa-tiles dyan, guys. Basta malinis lang, laging, laging lilinisan, okay na yun sa akin. Gastos-gastos ka. Pagka tinaar, paalisin ka rin na naman. Yung demolition, danas ko na yun eh. Sa Mindanao. Inalis din kami guys, pinademolish din kami. Pero ang ano doon, binayaran kami ng malaki. Dito, babayaran ka kaya kung i-demolish na yung lugar niyo? Wala kang magagawa kahit makapagpatayan ka man dyan sa lugar niyo, sa mga demolition ng mga tao, mo-demolish, wala kang magagawa kasi hindi mo naman yan lupa. Kahit makipagyera ka pa sa mga yan guys, wala kang magagawa guys kasi ayun nga, nakitirik ka lang eh. Ang mas malala doon, kung binigyan na kayo ng court ng ano, ng kumbaga limit kung pagtagal nyo dyan, tapos nandyan pa rin kayo, napaganda ka pa rin ng bahay, napabungga ka pa rin, up and down ka pa rin. So, di ba? Ang stress, stress, stress isipin guys na yung ano, yung word na demolition na wala ka talagang free, wala ka talagang ano, kapag alam mo yung bahay na tinitirhan mo, wala kang titulo, yung nakitirik ka lang, anytime pwede kayong paalisin dyan. Kaya huwag kayong makampante sa mga mamamayan ko dyan, mga lahat ng tao o lahat ng Pilipino na nakitirik lang, na alam nyo wala kayong titulo sa bahay na yan, sa lupa na yan, wag na lang kayo magpaganda ng bahay. Ang suggest ko lang sa inyo, no, wag na kayo magpaganda ng bahay. Okay na yung bahay na simentado naman, pero wag lang yung mapasukan ng ano. Doon sa amin kasi guys, kaya ako napasemento kasi na pasukan kasi kami ng tubig ng kanal dati na kasi yung likod namin bangbang, kaya ako nagpasemento o nagpabakod ng semento, nagpasemento na rin talaga ng dingding. Pero yung up and down, bungalow, hindi na. Sa ano ko lang sa inyo, no, payo ko lang sa inyo, wag na kayong gumastos pa. Ipunin niyo yung pera niyo, magbili na lang kayo ng sariling lupa. Somewhere in probinsya man, ako may probinsya ako, Mindanao, sa mister ko naman Pangasinan. So, magpili lang kami ng dalawa kung saan namin gusto magtayo or mag-invest ng bahay o lupa. No? Yun na lang gagawin niyo. Wag niyo ibuhos yung pera niyo sa bahay na yan kung alam niyo wala kayong sariling titulo. Kasi darating talaga yung araw guys na paalisin kayo. Tingnan mo yung live ngayon, oh. Ngayon lang, live ha. Ang ganda ng mga bahay, mga professional yung mga nakatira doon. Ang ganda. Ang up and down, mga cemented pa subdivision. Pero ngayon, pinapaalis sila. Kasi yun nga, wala silang titulo, di sa kanila yung lupa na yun. Kapag kibali nakitirik lang sila. Ang sabi doon sa mga taong naninirahan, ilang taon na sila naninirahan doon, pero pinapaalis na sila. Yun nga eh. Yun nga ang ano doon. Kahit ilang taon pa kayo naninirahan sa lugar na yan, hanggat hindi sa inyo yung lupa na yun, hanggat wala kayong titulo, wala talaga, walang mangyayari. Alis talaga ako dyan. Alis talaga kayo dyan. Pagdating ng araw na kukunin ng may-ari yung lupa na yun, wala na kayong magagawa. Kahit maglumpasay pa kayo dyan, kahit lumuha pa kayo ng dugo, kahit umiyak ka pa ng umiyak dyan, wala na ka na magagawa. Kasi nga, hindi mo naman lupa yon. Nakikitira lang kayo. Kaya kung may pera man kayo, huwag niyo nang ipabongga yung bahay niyo na hindi naman sa inyo yung titulo na yan, walang titulo, huwag niyo ipabongga. Okay na yung simple guys, okay na yung simple. Basta importante may bahay kayo, may matulugan kayo, hindi kayo na uulan, hindi kayo napapasukan ng tubig, may silungan kayo, okay naman yung bahay na, okay na yun. Okay na yun. Huwag na magpabongga kung hindi man sa inyo yung lupa na yan. Yun ang maipapayo ko sa inyo, mga mamamayan kong Pilipino. Murad to. Maoy maayo unta na namin nasabtan. Og sa mga Bisaya dira, kabalo man ko sa mga Bisaya, kasabot ka ni kay unang ng Tagalog ko para maintindihan niyo naman ang mga maya natin Tagalog.